Alam mo ba, sobrang powerful ng cinnamon pagdating sa love spells. Ang gawin mo, kumuha ka ng isang cinnamon stick. Gamit ang matulis na bagay, kahit needle or maliit na kutsilyo, iukit mo doon ang full name ng asawa mo o yung taong gusto mong mapasunod. After that, ibabad mo siya sa paborito mong pabango, kahit anong scent na gusto mo. Tapos, iwan mo siya sa ilalim ng liwanag ng full moon. Kapag ready na, spray mo yung pabango sa kwarto mo or sa kama mo bago ka matulog. Huwag na huwag mong hayaang makita, mahawakan o magamit ito ng kahit na sino, lalo na nung target mo. Kung gusto mo magpagawa ng personalized at mas malakas na gayuma, pumunta lang sa w w w dot gayuma online dot com.